Ang pusa mo ba ay mahilig mangagat o dumila sa iyong buhok? Ilan lamang ito sa mga karaniwang bagay na ginagawa ng pusa sa atin na mayroon palang mistikong kahulugan. Sa likod ng bawat galaw at kilos na ito ng ating mga alagang pusa ay may nakatagong kahulugan na hindi agad nababasa ng ating mga mata. Minsan, ito ay simpleng bahagi ng kanilang likas na asal bilang hayop. Ngunit, madalas din itong puno ng simbolismo, damdamin, at pamahiing kinikilala ng iba't ibang kultura. Ang kanilang mga pagkilos, mula sa marahang pagkagat, pagdila, hanggang sa kakaibang pag-upo o paghinga malapit sa atin, ay tila wika na kailangang maunawaan. Sa paglalakbay na ito, sisilipin natin ang ilang misteryo sa likod ng kanilang mga kilos at tuklasin kung paano ito nagiging salamin ng pagmamahal, tiwala, at maging ng swerte ayon sa paniniwala ng marami. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, halina at tuklasin natin ang ibig sabihin ng limang kakaibang kilos ng pusa, ang kanilang totoong ibig sabihin, at ang espiritual o pamahiing kahulugan na kaakibat nito. Una ay ang pagkagat ng mahina o ang tinatawag sa Ingles na gentle nibbling. Kapag kinakagat ka ng pusa ng mahina o tinatawag na gentle nibbling, isa itong tanda ng pagmamahal at lambing. Para sa mga pusa, ang ganitong kagat ay para bang sinasabi nilang komportable ako sa'yo at gusto kitang makasama o gusto kong makipaglaro. Hindi ito galit o agresyon, kundi bahagi ng kanilang social bonding. Ang gentle nibbling ay naiuugnay sa kanilang mga alaala bilang kuting, kung saan ginagawa nila ito sa kanilang ina at kapatid habang naglalaro. Sa matatandang pusa, ito ay paraan upang ipakita ang attachment at affection sa kanilang tao.
Sa ilang paniniwala, kapag ang pusa ay marahang kumagat sa iyo, swerte ito. Sinasabing itinuturing ka niyang mahalaga at protektado, kaya inaangkin ka niya bilang bahagi ng kanyang pamilya. Pinaniniwalaan din na ito ay hudyat na ikaw ay ligtas laban sa malas at negatibong enerhiya. Pangalawa ay ang pagdila sa buhok o balat ng tao. Ito ay tanda ng pagmamahal, tiwala, at pagkilala. Para sa pusa, kapag dinilaan ka niya, itinuturing ka niyang miyembro ng kanyang pamilya o colony. Sa madaling sabi, gusto ka niyang protektahan at pakisamahan, katulad ng ginagawa nila sa isa't isa kapag sila ay naglilinis ng balahibo o ang tinatawag na mutual grooming. Ang pagdila ng pusa sa tao ay tinatawag na allogrooming behavior, isang instinct na nagmula pa sa kanilang buhay bilang mga ligaw na hayop. Ginagawa ito upang ipakita ang social bond, bawasan ang stress at markahan ka gamit ang kanilang amoy. Sa paniniwala, kapag dinilaan ka ng pusa, pinaniniwalaang malayo ka sa malas at may gabay laban sa masamang espiritu. Ang paulit-ulit na pagdila ay sinasabing magdadala ng positibong enerhiya at biyaya sa iyong buhay. Pangatlo ay ang paghiga ng kita ang tiyan o ang belly up. Para sa pusa, ang tiyan ang pinakamahina at sensitibong bahagi ng kanyang katawan. Kapag ipinakita niya ito sa iyo, nangangahulugan itong komportable siya at hindi ka niya itinuturing na banta. Parang sinasabi niya na ligtas ako sa tabi mo. Ang pusa ay karaniwang hindi magpapakita ng tiyan sa mga hindi niya mapagkakatiwalaan. Hindi ito palaging imbitasyon para himasin mo ang kanyang tiyan. Sa katunayan, karamihan sa mga pusa ay ayaw na hawakan ang bahaging iyon kahit nagpapakita sila ng tiwala. Pang-apat ay ang paglapit at pag-ihip sa mukha mo.
Ito ay isang pagbati at kilos ng pagkilala. Para sa mga pusa, ang amoy ay pangunahing paraan ng komunikasyon. Kapag ginawa nila ito, ibig sabihin, kinikilala ka nila bilang ligtas at pamilyar at nais nilang makakuha ng impormasyon tungkol sa iyo, katulad ng kung saan ka galing o sino ang nakakasalamuha mo. Ang mga pusa ay may napakasensitibong pang-amoy at gumagamit ng kanilang Jacobson's organ o ang tinatawag na vomeronasal organ upang mag-analyze ng amoy. Kapag humihip o humihinga malapit sa iyong mukha ang pusa, sinisiyasat nila ang pheromones at scents upang makilala ang iyong estado at maging komportable sa iyo. Kapag ginawa ito ng pusa, sinasabing gusto ka niya at pinipili kang protektahan. At pinaniniwalaan ding nililinis ka ng pusa mula sa negatibong enerhiya gamit ang kanyang hininga at aura. At panglima ay ang pagdila ng hangin o ang tinatawag na air licking. Ang pagdila sa hangin ay maaaring senyales ng stress, pagkabalisa, o pag-aalangan. Minsan, ginagawa ito ng pusa kapag nasa sitwasyong hindi siya komportable o may nararamdaman siyang kakaiba. Maaari rin itong kilos ng displacement behavior, paraan ng pag-redirect ng enerhiya kapag hindi niya alam kung paano tutugon sa isang sitwasyon. Sa siyensya, ang air licking ay nauugnay sa pag-analisa ng amoy. Kapag may naamoy na kakaibang pheromones o scents, ginagamit ng pusa ang kanyang Jacobson's organ o ang Flehmen response. Kaya parang dumidila sila sa hangin. Maaaring medikal na dahilan. Maaari rin itong indikasyon ng dental problems, nausea, o neurological issues kung paulit-ulit at walang malinaw na dahilan. Sa ilang pamahiin, kapag ang pusa ay biglang dumila sa hangin, sinasabing may taong darating. May paniniwala rin na nililinis ng pusa ang enerhiya ng paligid kapag gumagawa siya ng ganitong kilos.
Ang mga pusa ay hindi lamang simpleng alaga. Sila ay mga nilalang na may sariling paraan ng pakikipag-usap at pagbabahagi ng kanilang damdamin. Sa bawat kagat na puno ng lambing, sa bawat dila na may kasamang tiwala, at sa bawat kilos na tila puno ng hiwaga, ipinapakita nila kung gaano nila tayo pinapahalagahan. Kasabay nito, dala rin nila ang mga pamahiin at paniniwala na nagbibigay kulay at lalim sa ating relasyon sa kanila. Sa huli, ang pag-unawa sa mga kilos ng ating pusa ay hindi lang tungkol sa siyensya, kundi pati na rin sa koneksyong emosyonal at espiritual na bumabalot sa ating samahan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.